Mga kaboses ng dilim, ako po si Kuya Wan. Ngayong gabi, babalikan natin ang nakaraan, ang kwentong nagmula sa isang tunay na mansyon sa Angeles City, kung saan ang kasaysayan at mga multo ay nagsasama sa isang nakakakabang karanasan. Sa Pamintuan Mansion, may mga kaluluwa na hindi pa rin nakakapahinga. Mga espiritu na naghihintay pa rin sa pagbabalik ng kanilang minamahal. Ito ang kwento ng Ang Multo sa Pamintuan Mansion. Sa may sulok ng Miranda Street sa Angeles City, nakatayo ang isang mansyon na puno ng kasaysayan at kaluluwa. Ang Pamintuan Mansion, ngayon ay museo na, ay hindi lamang nagiging saksi sa mga mahalagang kaganapan sa ating bansa, kundi tahanan din ng mga espiritu na hindi pa nakakapahinga. Si Jason, isang simpleng manggagawa, ay araw-araw na dumadaan sa harap ng mansyon papunta sa kanyang opisina. Hindi niya alam na ang kanyang makikita ay magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Isang malamig na Oktubre, paglabas ni Jason mula sa opisina, nakita niya ang isang matandang lalaki na nakatayo sa tapat ng museo. Nakatitig ang matanda sa tower room ng museo, hindi gumagalaw, nakatayo lang.
Iho, nakikita mo ba ang babae sa tower?
Tumingin si Jason sa itaas. Walang nakita. Kadiliman lamang ang bumungad sa kanya. Ang mga bintana ng tower ay parang mga mata ng patay, maitim, walang buhay.
Wala po akong nakikita, tatay. Hindi ako mahilig sa mga biruan. Sige po, alis na ako.
Nakita ng gwardiya ng museo si Jason na may kausap. Umiling ang gwardiya at nagbulong. "Baliw, kausap sarili lang yan." Naglakad pa uwi si Jason, galit sa matandang lalaki dahil sa biruan nito. Hindi niya naiintindihan kung bakit siya tinawanan ng gwardiya. Kinabukasan, nag-overtime si Jason. Gabi na siya umuwi. Pagdaan niya sa museum ng nine p m, nakita niya ulit ang matandang lalaki sa parehong lugar, parehong posisyon. Nilapitan niya ang matanda.
Magandang gabi, tatay. Bakit po kayo palaging nandito? Gabi na po.
Umupo ang matanda sa mababaw na bakod. Sa liwanag ng ilaw poste, nakita ni Jason na ang mukha ng matanda ay puno ng kalungkutan. Isang lungkot na nanatili mahabang panahon.
Alam mo ba, iho, ang kasaysayan ng mansyon na ito?
Noong unang panahon, ito ang pinakamalaking mansyon na sa buong Angeles City. Wedding gift ito ng mga Pamintuan sa kanilang anak. Ginawang headquarters ni General Antonio Luna at naging sede din ng pamahalaan ng unang Republika ng Pilipinas matapos ilipat ni General Emilio Aguinaldo ang kabisera mula sa Kawit, Cavite, patungo sa Pampanga. Pero noong nineteen forty-four, noong okupasyon ng mga Hapon, ginawang tirahan nila ang mansyon na ito. Mga kamikaseng piloto ang nandito. At dito din nila dinala ang mga Filipinang nurse at kumadrona.
Tumango ang matanda at tumingin sa tower.
Mga babae na hindi makatakas, mga babae na ginagahasa, pinahirap, ginawang alipin sa sariling bayan. May isang nurse doon. Gabi-gabi siyang umakyat sa tower para makita ang kanyang kasintahan sa kalye. Mag-aasawa na sana silang dalawa bago dumating ang giyera.
Nagsimulang malakas ang hangin. Ang mga dahon ay nagsayawan sa ere, parang mga kaluluwa na naglalaro.
Pero isang gabi, nalaman niyang nahuli ng mga Hapon ang kanyang kasintahan. Hindi niya alam na nakatakas ito. Sa sobrang lungkot, sa sobrang takot na hindi niya na makikita ang mahal niya, tumalon siya mula sa tower.
Biglang tumigil ang hangin. Katahimikan ang bumalot sa buong kalye, ang katahimikang nanununo sa kamatayan.
Nakalaya ang lalaki, pero huli na. Patay na ang babae. Kaya may nagsasabi na may nakikitang lalaki dito, naghihintay pa rin na makita ang kanyang minamahal. Hanggang sa tumanda siya at namatay, naghihintay pa rin na lumabas ang dalaga sa tower.
Sino po ng kwento sa'yo, tatay?
Alam mo, iho, ako ang nobyo ni Jessica. At hanggang ngayon, hinihintay ko pa rin siya. Gusto ko siyang makita.
Naramdaman ni Jason ang kakaibang lamig. Hindi ordinary na lamig ng gabi, lamig na galing sa kabilang mundo.
Nandyan na siya.
Nagtingin si Jason sa tower. Sa gitna ng kadiliman ng bintana, may nakita siyang putong hugis. Isang babae sa puti, nakatayo, nakatingin sa kanila. Ang babae sa tower ay hindi gumagalaw. Ang kanyang mukha ay hindi makita, pero ang kanyang presensya ay nakakapanindig balahibo. Hindi ito ordinary na tao. Ito ay kaluluwa na naghahanap ng kapayapaan na hindi makuha. Hindi na nakapaghintay si Jason. Tumakbo siya palayo sa mansyon. Hindi na niya tinitignan ang likuran. Ang kanyang mga paa ay parang may sariling isip. Takbo lang ng takbo palayo sa nakakakilabot na lugar. Habang tumatakbo, naalala niya ang sinabi ng gwardya. Baliw, kausap sarili lang yan. Ngayon naintindihan na niya. Hindi nakikita ng ibang tao ang matanda. Nakikita lang niya. Si Jason ay nakikipag-usap sa multo. Mula noon, hindi na dumaan si Jason sa Miranda Street. Mas malayo man ang kanyang daanan papunta sa opisina, mas pipiliin niyang mag-detour kaysa makita ulit ang mansyon, ang dalaga at ang matanda. Pero minsan, sa gitna ng gabi, naririnig niya pa rin ang boses ng matandang lalaki. Hinihintay ko siyang lumabas, ang aking mahal na babae. At naalala niya ang babae sa puti sa tower, ang multo ni Jessica, na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakapahinga, naghihintay sa pag-ibig na nagpatuloy kahit sa kabilang buhay.